Hello po, mga kalaki. Alas 8 na po ng umaga at narito na po ang mga 3-digit lucky numbers. Kunin mo na, mga kalaki. At good luck, mga kalaki, mananalo po tayo. Okay, eto na po. Claim it, lo, laging claim it. Just believe na mananalo tayo, mga kalaki. Dahil lucky numbers namin to ni Lola Carmen para po sa inyo. Israel, 019. Sa Las Vegas, 328. Sa Saudi, 139. Sa Japan, 207. Italy, 833. Germany, 156. Korea, 239. Greece, 330. Canada, 102. Mexico, 175. Australia, 531. New Zealand, 928. India, 243. Philippines, 767. Thailand, 502. Taiwan, 409. Malaysia, 831. Dubai, 226. Hong Kong, 131. Singapore, 998. China, 237. Texas, 582. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ngayong umaga po ng alas 8 ang 3-digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Pwede niyo po yung i-rumble, mga kalaki, ha, para mabaliktad mo po ang numero. Panalo pa rin po tayo. At claim it, mga kalaki, laging claim it. Mag-abang sa mga lucky numbers namin tutok. Marami na po tayong napanalo. Nakapost po yun sa Facebook. Ikaw naman kaya ang susunod. Tayaan mo na yan.